Karong adlaw, adlaw Domingo niya si Gabi ug iyang papa magsimba sa simbahan. Chares. O sa simbahan magina magsimba lang mag dito sa eskwelahan. <laughs> Hehehe. Ako na rin ni siyang giliguan ug kay kulot man kay siya buhok mga madi, gisudlayan ako gisintipid oy. Kay kung dili hipuso na iyang buhok mga madi, mura na siya aglayon. Nagyo sintipiro na iyang mga buhok kay kung pugnan ra na siya mga madi mo mo buagya man gid gihapon mga madi. Ang ending mga madi, wala day siya nakauban og simba kay naglangay-langay gibiyaan sa iyang amahan oy. Kay makay kog hugason gabi pa na siya mga madi, wala man ko nang hugas kay natulog naman ko mga madi. Buntag na nako siya gipanghugasan mga madi no. Dahil ni among kusina mga madi, munting kusina, chares. Ni Diwa nagsimba kay mga si Diwa walay hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Ara may diri sa balay. Instead si Gabi iyang papagsimba pero kay naglangay-langay man ang si Di Gabi daw anabyan sa iyang papa. Paghuman ako pagpanghugas sa mga plato no, manasad kog luto karon mamahog na tag mga manok ani kay gipanggutom na. Kay maagian man ako ning mga putyukan diri mga madi. So na ako na sa gipang video-videohan mga madi oy. Mga madi kay wala man may bahog sa manok. Ang akong ibahog mga madi pagkaon sa mga iro.
Mahog na tadani sa atong mga kamanukan mga kuante. Ato ni ibutang diri ah. Nakoy gihumulan diri mga kuante nga bahog ni sa iro nga nakuha namo sa paamong pag dumpster diving. Karon mga kuante, ako siyang gikuan ganina, gihumulan ako siyang tubig. Kay para mo soft ba kay gahi-gahi man di mo kaon ang manok. Sumat akong gimulan so nahumok-humok na siya karon. Karon ibutang ko ni diri sa akong gi-blender nga mga gulay sa pikas balde. Ako silang i-mix. Na kay para organic silang mga pagkaon. Na. Ana ra teknik mga kuante. Kani nga mga bucket diri mga kuante. Mga Ayan, mamahog na ta. Ug naghulat na nga akong mga alagang chikititang. Mga chikititang, how many eggs? Masuno mo ng itlog. Uy, Ginoo ko. Wala kay sila itlog-itlog karon mga chikit eh, mga chikititang, mga kuante kay kanang pila ka adlaw wala sila tarong kaon in taon mga kuante. Mahog na ko mga kuante oy.
Sus, ang kutipot sa mga akong mga chikititang murag yog baba sa mong silingan ng mga libakira, chares ay binuang ra. Halagi ko ning ilang mga kabuhukan mga mga madi kay ngano na nga nga syupaw naman ning ilang mga kuan mga balhibot man nato nga man tay tarong tulog. <laughs> Chares ay kuan no ako sad ba mga buhok mga mga mga, mga kuante nang lagas ba ang mga kuante pero di na ko matingala kay perminti masad ko bilar. Idis na kong bilar-bilar mga kuante kay akong anak nga si Diwa mga kuante magmaoy man na kada gabi eh, kay ngano dili way tarong tulog pud na siya. Na sa sa uso bitaw karon nga sakit karon mga kuante nga impacts, basta mao na na siya mga kuante murag mao gyud na iyang sintomas. Salamat na lang sad ko mga kuante kay wala gid kay naggrabihan si Gabi pero si Diwa murag na puruhan gid siya mga kuante mo nang bilar-bilar gid ko mga kuante.
Kani another set ni sila. Hala, asang isa? Abi na ko wala. Tulo din sila kapuna ilang mga itlog to mga kuante oh. Mga gagmay ilang mga itlog. Di na sila itlog diri kay Ginoo ko kuan ra kabuk diri ah, duha. So na-harvest day tuod ko gahapon so akong na-harvest mga twenty-two eggs.
Kana diha, ah, di ko na nang itlog ako nalungagon, bahog ra sad nako na nila. Karon kani mga guinea fowl ang tawag ani nila, mga kainday, guinea fowl. Ana mga saba kay na sila, mga kainday. Kuha na sila bok kinse pero gipang-ihaw namo kay saba man kayo among gisudan oy. Dayon diri natay isa. Isa ka buok egg. Diri ah natay isa. So tulo na. Diri unsa man ni diri? Ah, okay, ubay-ubay. So natay kuan. Utso. Okay, natay unsi tanan. Karon nga adlaw unsi, mangitlog pa na sila unya. Ah, gaga. Ah, ta, mamaog na pikas.